Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon ay Monday. Kahapon kami namili guys. Pumunta kami ng Mercury Drug, pumunta kami ng palengke, bumili kami ng frozen products. Tapos nag-grocery din kami. Ayan yung mga grocery natin. Ayan. Tapos meron din kami binilhan doon sa isa pang tindahan after kaming bumili ng mga frozen. Dati guys, may nag-deliver sa akin dito chicharon. Eh, kaya lang, yung chicharon niya kasi parang konti na lang laman. Tapos pareho lang naman na brand, yung ganito, ang benta niya sa akin ay nasa 200. Pero pag binili ko to doon sa palengke, 160 lang. O, di ba, nakasave ako ng 40 pesos. So, ang bentahan ko dito guys ay 18. 18 pesos ang isa. So, meron akong 56. 12 ang laman. Tapos, Delight. Kasi yung Delight, Yakult, doon ko lang nabibili. Yan, bumili tayo ng tatlong piraso. So, ang Delight nila guys, ang isang pack ay nasa, wait lang. Delight, nasa 55. Ang bintahan ko dito guys, nasa 13. 13 to 14. Wait lang, tingnan ko nga lang ha. 13 times 5, 65. Less 55, may 10 pesos. O, ano pala guys, 14 pala bintahan ko nito isang Delight. So, tatlo binili ko. Yan, ito isa. So, tatlo. Tapos, meron din siyang kasamang Efficascent oil. Doon ko din siya binili, yung Efficascent oil. Yan, balik natin muna. So, yung Efficascent oil, nilagay ko doon sa may Mercury Drug na lagayan. Yan. So, wala na tayong mga gamot, kaya bumili na tayo ng mga gamot. So, yung mga naghahanap, wala ako. Like yung medical, yan, oh. Medical. So, bintahan ko ng medical, guys, 9 pesos. Yan. So, bumili tayo na, yan. Yung ko tatlo binili ko, eh. Dalawa lang nakikita ko. Dalawa lang, my God. Dalawa lang pala. So, dalawang pad lang to, guys. Ayan, tingnan natin yung resibo kung tama ba. Medical. O, dalawang pad nga lang. 10-10 ang laman. So, 10, ang benta ko nito, 9 pesos. Ayan. Tapos, meron din tayong Alaxan. Tapos, Tempra 1 to 3, ay 1 to 5 years old, tsaka 6 years above. Tagdadalawa. Kasi, may mga batang naghahanap ng, ay hindi bata pala, <laughs> yung mga magulang naghahanap ng gamot Tempra sa mga anak nila. Tapos bumili din ako ng BL. Dati guys, di ako makakabili ng BL sa Mercury Drug. So tinry ko kasi di ba pag yung sa BL cream kasi pag binili mo siya sa Mercury Drug, di sila nagbibigay pag walang reseta. Ngayon nagbibigay na sila kasi tengga yung mga ano nila, mga BL cream nila. Kaya sinabi sa akin, ano daw, sa susunod daw, dalhin ko daw yung reseta ng doktor. Kahit alam naman nilang wala. <laughs> Siyempre, tengga nga yung ano nila, BL nila. So ito yung nabili ko guys na Efficascent oil doon sa binilan ko ng mga chicharon. So ang isa nito, wait lang, asa na ba? Efficascent. Ang isa nito guys, 40. Bintahan ko 45. Yan, ito yung extreme. Clear yung bote.
Tapos, meron din tayong Dolfenal at saka amoxicillin. So, binili ko to sa generic drugstore. Tapos, meron din tayong Tuseran, Neozep, Alaxan, ayan. Tapos, Bioflu, Diatabs. Kasi wala na tayong mga gamot. So, ayan, yun yung mga gamot. Balik natin. So, ano ba ito? Resibo na to. So, dito muna. So, check natin yan kung baka may nagtaas ba. May nagtaas, may bumaba. So, ano din natin, update natin yung ating mga presyo. So, sa frozen naman guys, bumili akong Tender Juicy Hotdog. Isang balot, yan. Isang balot. Ang laman nito 20. Bintahan ko nito guys ay 15. Yan. So, meron akong 100 pesos sa ganito. Jumbo to. Tapos yung cheese dog naman na cheese, yan. 13 bintahan ko. Tapos bumili din ako ng Idol na cheese dog din, yung maliliit, 10 peraso, 49 ang isa. Ang bintahan ko naman nun guys ay 57. Tapos ham na Andrews ham. Saan ba yung ating Andrews ham? Ano yan? Basta guys, nandito sa lagayan. Ito yung mga frozen natin, oh. Ayan. So, kahapon to, nilabas ko lang to guys. Nilagay ko dito sa may freezer. So, medyo frozen na siya. Tinanggal ko muna para ma-vlog man lang natin. So, ayan, madami to. Yeah, <laughs> dito yung ham, Andrews ham. So, bumili tayo ng 15 peraso. Ang isa niya is 40, bentahan ko 47. Tapos, tocino 63 ang kuha ko, 73 ang patong ko guys. Ay, 73 ang benta ko. So, meron tayong 10 pesos. Tapos, crispy burger. Ito yung crispy burger, oh. Ano ba yun? Yung ganito. Ayan. Ang kuha ko niyan guys ay 58, benta ko 67. Tapos, siomai, 45 ang kuha ko, 53 ang benta ko. Ayan. Ito mabenta to, holiday siomai. Ito yung mga frozen natin. Ayan. Nabayaran ko guys nasa 2,831 sa frozen products. Bumili din ako ng isang kilong patatas. Kasi pag may corned beef ka, dapat meron kang patatas sa tindahan. Ayan. So, hahanapan ka ng mga customer mo <laughs> ng patatas. So, dito naman, wait, wait. Oops, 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 oops. Ayan, dulo ng camera natin. So, meron din tayo, doon din to guys, may itong kasama itong mga to doon sa taas. So, bumili din tayo ng mga cups. Ayan, cups. So, magkakaiba yung size niya, 10 ounce. Yung isa naman ay nasa 12. Ito yung 12. Tapos, ito naman ay 8 ounce. So, meron na lang tayong natira doon isang peraso. Yung nakabitay dyan. Nasaan na ba yun? Ayan, yun, yun. Di klaro. Tapos, bumili din tayo ng Scotch Brite. Kasi yung mga Scotch Brite ko guys, maliliit na lang ang natira. So, bumili lang ako ng dalawa. Ayan. Bitan ko dito guys ay 45 pesos. Tapos, bumili din tayo kasi konti na lang yung ating colored paper. Ayan. Pink, green, tsaka yung purple. Tapos, A4. Kasi wala akong A4 bond paper. May mga naghahanap nagpapiprint ng A4. So, bumili akong tatlo. So, mas tipid yun guys yung naka, ano, isang rim. Kaya lang, di pa kasi kami nakapunta dun sa may binibilhan namin. Kaya, bumili lang ng konti. Ito yung laman yan.
Ayan. Tapos, so may iba yung resibo nito guys. Iba yung resibo niya. Tapos meron naman tayong iba pang napamili groceries din. Nasa 18,910.20. Ito yung mga to guys. Ayan. Tayo dito guys. So kasama dito guys yung mga napamili ko. Itong, lang natin to. Itong RC, meron silang RC na ganito. Parang mismo ng mga soft drinks. Napakita ko lang sa inyo. Ganyan, RC. So, bintahan ko nito guys ay 15. Ang cost nito nasa 10 plus lang. Pero 15 ang benta ko niyan. Tapos, may dalawa lang tayo. Dalawang RC, dalawang Coke, dalawang Royal, tsaka isang Tito na maliliit. Yan, yung 24 peraso. Ang gulo ng ano natin. Yung camera, lagay natin dito. Wait, yan. So, babalik rin lang natin guys yung camera para makita ninyo yung ating mga napamili. So, yan guys, ito yung ating mga karton. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 yung karton natin. Yan. So, start tayo dito guys. Yung mga ganito guys, ang bintahan ko 9. Pretzels, choconuts, yan, 9 pesos yan. Tapos, bumili tayo pang soft drinks kasi naubusan ako. Bread pan, 8. Rinbi, 8. Yung mga patatas, 8. Crispy patata, yan. So, ito gamit lang namin to pag may bumili. Binibenta ko 25 pesos ang isa. Yan. Tapos, yan. 9 pesos. Berry nuts, 9 pesos. So, choconuts, berry nuts, pretzels, 9. Yan, cheesy nuts, 9. Deep dip, 13. So, lagay muna natin dyan. So, itong malaking ganito guys ay 25 bata 26 ang bintahan ko. Tapos, ice pop na malaki. Ito, mabenta din yan. Lalo na pag tag-init. So, ayan. Meron pang dalawa. Frosty. Tapos, Hansel, 8 bentahan. Calumet, 18 bentahan ko nito guys, yung baking powder. So, asan ba yung iba nito? Meron pa to guys eh. Ah, ayun. Andun yung iba. So, ilagay natin doon para hindi nagkakawalaan. Tapos, syempre, Max piso, Mentos piso, Frutos piso, sampalok na Frutos piso, ayan, Max, Mentos, piso-piso lang yung candy. Tapos, yung mga lollipop ay 2-3. Frutos. Yan, Graham guys, bentahan ko niyan ay 45. Ang cost ata nito ay nasa 39. Yan. So, tatlo, bumili tayo. So, meron din tayong Presto, 8 pesos. Butter coconut, 8. Ano eh. So, balik tayo guys. May bumili lang, no? Yan, may Presto, Fita, ano ba to? Nestea, apple. So, yan yung laman ng isang box. Balik muna natin para hindi magulo. Kasi dito nagkalat eh. Yan.
So, yun, next box tayo guys. Ayan, so ganito, mga Richoco, Pink Lava, 13 ang bentahan ko niyan. Tapos ito, creme top nasa, ano ata, benta ko nito, 71 ata, 70. So, bumili tayo ng dalawa kasi may mga bumibili na. Siguro masarap to, creme top. Na coffee, tawag dito, <laughs> coffee method, coffee creamer, yan. Tapos, konting pancit canton lang kasi madami pa tayong stock. Dewy donut, doon sa bentahan. So, meron ng chocolate, dati walang chocolate. Yan, so meron ng dalawa. So, ayan. Tapos, Bear Brand, 14 bentahan. Creme top na ganito guys, 20, maliit. Yan, so ilan yung creme top natin maliit? Dalawa, tapos medyo may maliit. Ito ay 50 ata, 50, hindi ko, nako. Magkano ba bentahan ko nito? Limutan ko na. Ayan. Tapos ito sa ating Junakis. Tapos cheesecake, yan, mabenta yung cheesecake na yan. Meron siyang free na swak pack. So dalawa binili natin. Yan. Tapos fudgy bar. Tapos pants na Happy, large, 48 pieces kasi wala yung 24 peraso lang. So, yan. So, no choice kasi wala na tayong stocks ng Happy na large. Eh, mabenta ang large. So, hiningal ako. So, next box tayo guys. Balik muna natin to ano. Ayan, okay na yan. Tapos, next box guys. Ito, 24 pa rin ang bentahan. Yung ganitong Nescafe. Yan. So, naubusan na ako ng ganito. Tapos, crab and corn, bentahan ko 45, cost nito ay 40. Tapos, itong Jolly Mushroom, bentahan ko nito 22. Ito ay 12. Hidden cheese na maliit, 20 ang bentahan ko. Tapos, yung mga lahat ng cubes, Knorr cubes ay 8 pesos. Yan. So, ito bentahan nito guys, dati 75, di ko alam kung bumaba kasi madalas siyang bumababa, minsan tumaas, baba, ganun siya. So, mag-update tayo ng presyo. Yan. So, meron din tayong tuna spread. So, yung iba nito, di ko alam kung nasaan. Bentahan ko nito guys ay 45. Cost nito ay nasa 39 ata. Magpo 40. Yan. So, bili tayong plastic, pang ano lang, yung mga magagaan kasi medyo, ano to, marupok. Tapos, mga noodles. Yan. Cup noodles. Star margarine. Isang, ano lang, yan, isang TYY. Tapos, ano pa ba to? Crab and corn. So, meron pa pala ditong creme top. So, yung malalaking pancit canton. Tapos, kape. Coco Mama. Yan. Coco Mama, nudes, Nissin Ramen. So, ayan yung laman ng isang box. So, pancake, 45 bintahan. Ay, 42 lang pala. So, may mga palaman tayong maliliit. Ayan.
Ano pa ba meron dito? Next box. Ayan, nagkalat na tayo. Hiningal ako. <laughs> Yan. Wait lang. So, ito yung next box natin. Yan, mayonnaise, yung maliliit, bentahan 14, ganitong Bear Brand, 55, isa. Tapos kape, lahat ng kape ko, twin pack ay 15, Milo 11. Yan. Tapos Energen, 10 pesos, ang isa chocolate tsaka vanilla. Lipat natin. Yan. Tapos bacon spread na ganito, 45. Meron pa pala dito, kape. Ayan. Swap pack, 14. So, madami tayong biniling mga delata. Ayan. I-ano natin, ipo-pricing natin separate video. So, paano mag-price ng mga delata. So, puno ng delata yung isang box. Lipat lang natin yung mga nanditong delata. Yan. Oh. Ay, ngawit ako. So, yan, puro dilata yan guys, lahat. Ayan. So, madaming dilata yan hanggang sa baba, ilalim. So, punong-puno. Kasi, makita nyo naman guys, oh. Kawawa na tingnan yung ating mga lagayan ng dilata. Madami na siyang kulang. Ayan, oh. Yan na lang. Tingnan nyo naman, oh. Diba, bungi-bungi. Oh, diba? Ayan na lang. <laughs> Kawawa tingnan. So, ayan. Tapos, sugar. Sugar, mga wash tsaka white. Ayan. Uy, nag-blurred ang ating camera. Ayan. Oops, medyo madilim. Tapos, toyo, suka, ketchup, at saka patis. Ayan. Tapos, dito naman sa kabila, baking powder. Bentahan ko nito ay 18. Ayan. Tapos, sugar. Ayan, may sugar pa dito. Sugar, half tsaka 1/4. Ayan. Tapos, chismis na powder. Yung nilalagay sa popcorn. Ayan. So, ayan. Yung sugar. Ah, wait. So, bentahan ko ng sugar na puti, 43. Sa wash, 42. Ayan. Tapos, ano lang, dalawa muna Coke, isang Sprite, tsaka isang Royal. Tapos, ayan pa naman, meron pa tayong tag-iisa na lang pala natira. Pero nung isang araw, meron pang Royal dyan, tag-iisa lang. Nagdagdag lang ako. Ay, hiningal ako. Sensya na. Ayan, puro sugar. Tsaka, yan, mayroon tayong free, ano, ayan, oh. Bentahan ko nito, ito yung 300 grams. Bentahan ko nito ay 120. So, may nakasave tayo ng 10 pesos. So, dalawang ganyan. Ayan, so apat na piraso to. Ayan. Ayan.
Tapos sugar, ayan, sugar, tapos Nestea apple. Ayan, so yan yung laman ng isang box. So, konti lang pala yung stocks natin, ano, pero grabe. Umabot siya ng 18 kasi may sigarilyo tayo, guys. Meron tayong Marlboro. Yan. Ay, hiningal ako. So, ito yung ating sigarilyo. Ayan, kasama to sa 18,000. Sa isang rim. So, ito lang naman ang mabenta ko, Marlboro Red. Ayan, pero nakabenta tayo ng Fortune Light kahapon, isang kaha. So, bumili lang naman ako ng tatlong kaha. So, ayan. So, meron tayong dalawang natira. Tapos, Winsboro Light, dalawa. Tapos, Marlboro Light, tatlo. Tsaka Fortune Green, dalawa. Yan. So, yan lang yung ating sigarilyo. So, sana all, sana, no? Maging mabenta na ulit ang mga ganyang sigarilyo. Para, kasi yung dito sa amin, guys, ang tinatangkilik ng mga tao dito yung mga RGD, Tumon, ganon. So, wala tayong ganon. Hindi ako nagbebenta ng ganon. Yan. So, next guys, ito, mga non-food item natin. Meron tayo dito guys, no, isang box. Puro naman to chichirya. Yan, chichirya. Chichirya pa more. So, di na natin bubuksan. Puro chichirya yan. Yan. Tapos, ito yung ating, so, bentahan natin ng Tide Powder ay 17. Yan, meron tayong Tide Powder, mga Downy. Ilagay na lang natin dito sa baba. Tapos, itong Downy na antibac. Lahat ng Downy ko guys, 10 pesos lang. So, kumikita na lang ako ng sa isang TYY, nasa 8 pesos na lang ata. So, medyo mababa na, pero okay lang kasi ang mga Downy naman ay mabenta. Kaya okay lang. Tapos yung Surf powder, konti na din ang kita dito, pero 8 pesos lang din ang aking benta. Yan. Tapos cream silk, yan. 8 pesos lang din to guys. Oh, maliit lang din ang kita dyan. Yan, meron tayong isang pabango, nagdagdag lang tayo. Tapos Rexona, Tide powder. Yan. So, hindi na ako bumili ng Johnson's muna guys na pulbo. Kasi ang lahat ng mga Johnson's powder nila is yung may green. So, pag may green kasi guys, ayaw ng mga customer natin yung ganyan oh. Yun yung, ano, yung cornstarch. Cornstarch type niya. Type yung powder niya. So, Tide powder. So, hindi muna ako bumili. Tapos keratin, 9 pesos. Lahat ng keratin, 9. Downy, 10. Tapos kahit itong mga Champion guys na Fabcon, 10 pesos lang din. Ayan. So, baby oil natin, 26, yung maliliit.
Yan, to Rexona, nasa ano ata to, 75, bintahan ko. Yan, puro, ang binili ko, puro Tender Care na. Tender Care. Kasi di rin naman mabibenta yung ano eh, yung Johnson's powder. So, ayan. Cream silk, 8 pesos. Shampoo, 8 pesos. Ayan. Tapos kandila, naubusan na akong kandilang maliliit. So, 5 pesos ang bintahan ko na ganito. So, mabenta sa akin yan. Tapos, yan, surf powder, 8 lang yan. Aray ko, sakit na ng binti ko. Wait lang po. So, ayan, mga Zonrox natin guys. Ang bintahan ko ay 12, yung maliliit. Maliliit lang to lahat kasi madami pa tayong malalaki. Wala lang maliit. Ayan, oh. So, meron din tayo dito, Pond's cream. Ayan, gusto ng ating mga customer yan. May mga bumibiling ganyan. Tapos, ito, Kojic. Kojic at saka yung glutathione. Yan. May bumibili din ng ganyan. So, mga Kojic na maliliit. Ito yung mabenta guys. Kojie-San. Yan, bintahan ko nito ay 25. Speed bar, yan. Speed bar 12, Tide bar 16. Medyo mataas kasi yung Tide bar speed, ayan. So, meron pa tayong Kojic na malalaki, 45 bentahan. Yan. Ito sa ng binti ko. Tapos Colgate, ayan. May naghahanap din ng ganyan sa tatlo. Tapos those days, ang bintahan ko nito guys, ito yung with wings, 20 pesos. Yung non-wings guys, yung dilaw ay 18. Ayan. Tapos mga sulfur na puti kasi may customer tayo dyan. At saka safeguard na malalaki, 50 pesos ang bintahan. So yun lang yun guys. Ay meron pa pala, may isa pa palang naka-plastic. Sineparate nila. So ayan, lahat ng cotton ko, bintahan ko ay 7. Yung Sanicare, mura lang kasi yung Sanicare. So yung Charmy natin na panty liner ay ano, 12. Meron pa tayo dito Pond's and Olay. Ayan, oh. Sa mga pamahid ng mga mukha. Ayan. Tapos, Sister 32, sambalot. Ayan. Tapos, tissue. Ayan, dalawang tissue, 12 bentahan. Tapos, Modest, 6 pesos ang isa. Non-wings tsaka with wings, 6 pesos isa. Meron pa tayong baby oil. Tapos, ayan, ito lang yung laman dito guys. Surf powder tsaka Olay. So, yan lang ang laman. Ayan, nagkalat na ang ating mga napamili. Ay! So, nangawit na catch. So, ayan.
Oh, so yung... Ay ko. So ayan, masikip na naman ang ating tindahan. So ito, ilalagay ko na to doon sa ating ref. Pero meron pang laman guys. Yung ibang sobra na matitira na hindi kayang ilagay dito sa ref, ay ilalagay naman natin doon sa may freezer. Kasi baka masira naman kung dito ilagay, ano? So ayan oh, meron pa lang laman oh. Kaya lang wala na tayong ay meron pa palang tosino. Wala na tayong ham, Andrews ham, yan. Hotdog na jumbo na Pure Foods, and tapos konti na lang yung ating ito, CDO na malalaki. Yan na lang natira. Yan. Guys, yun lang ang aking mga napamili. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.